Sa puntong ito, makakapanayam natin si Senate Deputy Majority Leader Senator J V Ejercito kaugnay pa rin sa nangyaring balasahan sa Senado. Senator, good morning.
Yes, good morning, Jess. Magandang umaga po sa ating mga taga-subaybay ng T V five.
Okay, Senator, una ho sa lahat, kailan ho ba nagsimula itong usap-usapan nga ho ng pagpapalit ng liderato dyan sa Senado? At ano ho ang masasabi ninyo sa mga nangyari hong events kahapon?
Hello. Pre, malungkot, no, na pangyayari ito dahil hindi naman dahil ako'y kaibigan at uh, ni Senate President Migz Zubiri at uh, parte ng majority ay uh, naging maayos naman at matino, no? Uh, binalik ni Senate President Migz Zubiri ang dignidad ng Senado, ipinaglaban niya ang institusyon, no? Uh, actually, just nagsimula ito nung January pa lamang dahil sa tingin ko ito'y uh, dulot ng ano, no, bunga ng awayan ng House of Representatives at ng Senado patungkol sa People's Initiative o Chacha. Dahil ang tingin ng mga House leaders ay mukhang walang pag-asang pumasa ito sa Senado under the leadership of Senate President Migz Zubiri, no? Um, in fairness no, kay S P Migz Zubiri, talagang alam mo naman ang Senado, independent republic, hinayaan niya lahat, no? Hindi siya nagdidikta. So, nagsimula po yung coup rumors back January, no? Uh, tapos, uh, naayos naman. Kaya lang, uh, nabalik muli ngayon na uh, nung nagkaroon ng uh, hearing nitong P D E A leaks, mukhang dito nabuhay muli yung ano, uh, yung uh, pagkakataon. Uh, sa tingin ko ay may mga hindi natuwa sa palasyo dahil daw hindi napigilan ni Senate President Migz Zubiri ang uh, hearing ng P D E A leaks kay Senator Bato.
Mm.
Uh, gaya na aking nabanggit, eh, ano yan eh, hindi kasi dinidiktahan ng liderato kung anong tingin ng bawat senador, hinahayaan niya.
Mm.
So palagay ko ay eh, dito na dito na yung ano, kumbaga ito na yung final nail on the coffin, ika nga, na hindi eh, merong external forces na nakaano na, naka-influensya sa ilang senador.
Mm. Mm.
Kaya napalitan na po si Senator Migz Zubiri.
Mm. Mm. May kaugnayan kaya ito, Senator, dun sa nabanggit ni Senator Zubiri kahapon na powers that be? Ano, may, may, may particular link ba ito dun sa P D E A leaks? Saka linawin lang ho natin, saan nga ho ba talaga ang posisyon ni Zubiri, no? Kaugnay nitong P D E A leaks?
Well, um, sa tingin ko po, kasi ito na yung huling ano eh, pinaka-controversial na issue eh, no, na naging mainit, no? Ang alam ko hindi po yan gusto ng iba. Kaya lang eh nagtuloy-tuloy, nagdesisyon pa rin si Senator Bato na ituloy, na ang sabi naman hindi daw pinigilan ni Senate President Migz Zubiri.
Mm.
Eh alam, sabi ko nga Jess, eh alam mo naman Senado, independent republic yan. We are the last bastion of democracy. Kaya hinahayaan po ng ang bawat senador ng kanila pong ano, no, kanila pong uh, diskarte, no, kung walang no na nagdidikta. So maaram maaring yun po yung sinasabi ng aking ng ating Senator President Migz Zubiri na Yun siguro ang rason kung bakit po siya natanggal.
Hmm. Pero Senator, linawin lang natin, ano, powers that be, kasi kung tutuusin, si Senator Zubiri, number three na ho sa gobyerno. So, ibig ho bang sabihin, ito, safe to say, nasa Malacanang ho kaya itong tinutukoy niyang powers that be?
<laughs> Malamang collusion po ito siguro, hindi natin alam, pero siya na po nagsabi, no? At sa tingin niya po ay uh, may external forces na gumalaw para po mapalitan po siya. Sa akin lang po, ang nalulungkot ako, Jess, dahil alam po ng Senado, ng buong Senado, alam po ng mga staff na employees, yung grupo po namin, yung bloke namin, yung Seatmates Block, we're about seven or eight, no?
Mm.
Ito po yung laging naiiwan sa floor, ito po yung nag, nagtatrabaho, talagang masisipag, work. Ito yung workers sa Senado at kami po ang lahat ay wala na po sa liderato ngayon.
Mm-mm.
Kaya siyempre, malungkot ako, nanghihinayang po ako kasi halos lahat na priority measures ng uh, ng administrasyon eh, eh ang maging author at sponsor eh panay miyembro po ng Seatmates. So yan po ang pinakamalaking panghihinayang po ng ng, uh, ng inyong lingkod, no, sa pangyayari ngayon.
Mm-mm. Tapos Senator, bilang nabanggit nyo na nga rin ho, si Senator Zubiri mismo kahapon binanggit din, medyo masama ho ang loob dun sa nangyaring tila pagbabaliktad daw nung kanya mga kaalyado. Ano ho ba yung kwento dito? Ano ho yung uh, nalalaman ninyo tungkol sa posisyon sana ng ibang senador bago yung naging uh, uh, rigodon sa Senado kahapon?
Well, talagang nagulat din kami sa ilan, nakakalungkot kasi naging maganda naman ang samahan. Ang, sa pagkakaalam ko, masaya lahat sa liderato ni Senator Migz Zubiri, lahat pinagbigyan, kumbaga, dumiskarte kayo ng sarili, wala akong diniktahan. Um, kaya naging masaya at kontento po sila sa aking pagkakaalam. Kaya lang, gaya ng uh, nabanggit ni S P Migz, kapag may external forces nang gumalaw, no, both sa House at siguro sa mas mataas pa sa amin, ay ibang usapan na po yun. No? Talagang tingin ko yan ang mga bagay na talagang pwedeng makapagpabago sa desisyon ng ilang senador.
Okay, maraming maraming salamat po sa oras ninyo again, Senator J V Ejercito.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.